Paparada sa inclined na kalsada. Ano ba dapat? Ilalagay sa park agad o idadaan muna sa neutral? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question ano, with regards automatic transmission at yung kanyang parking daw ay naka-inclined. So ang questions niya sa atin is dapat bang ilagay muna sa neutral, then handbrake bago i-park, or da pwede bang ilagay na kagad sa park then handbrake? So sige, sagutin natin yan ano. Okay, uh, actually nasagot ko na yata ito eh, no? Pero sige, anuhin pa rin natin para to sa mga naka-automatic transmission na kotse, no? Kung ang paradahan ninyo o yung parking ninyo ay pantay lang naman, there's no issue from drive, pwede nyong ilagay kagad yan sa park, then handbrake, okay lang yon. Okay, now, kung yung parking ninyo o yung paparadahan ninyo ay inclined location, I highly recommend na idaan nyo muna siya sa neutral. So ano ba yung scenario, no? Bakit nire-recommend na idaan sa neutral? Ang, ang ano kasi dyan, ang idea kasi, once na nilagay natin sa park, okay? Merong hook na nasa transmission natin na may possibility ma-stress out or maputol kung sakaling siya yung sasalo ng bigat ng kotse para hindi umabante o umatras. Okay? So, uh, kaya ang idea bakit nilalagay muna sa neutral. Uh, pag nilagay mo kasi sa neutral, then hinandbrake mo, ma-check mo kung totally naka-stop ba yung sasakyan. Okay? So, halimbawa, na-confirm mo na na totally stop na talaga yung sasakyan, na-hold na nung handbrake, bago mo pa siya ilalagay sa park. Okay? So, dun sa ganong case, hindi mai-stress up yung iyong parking pole. Okay, yun yung nakahook nga na sinasabi ko kanina. Okay, uh, actually, kaya yung iba dyan na naka-automatic transmission ay pwedeng maka-experience ng pagtigas. Halimbawa, nakalagay sa park. Tapos parang antigas, ang hirap i-engage sa reverse o ilagay sa drive. So, isa na yan. Then, yung iba naman, pag, kani, uh, pag nasa park, pag nilagay nila sa drive o sa reverse, parang may lagutok. Okay? So, yun na yung case na yun. Kumbaga, ang nangyayari kasi kaya medyo mabigat na i-shift yung inyong park to drive, eh dahil yung inyong parking pole ay naka-engage. Kumbaga, siya yung naka-stress siya, siya yung nag-hold ng weight ng sasakyan. Okay? Kaya, ang idea dito, para hindi ma-stress out yung inyong parking pole, ilagay nyo muna sa uh, neutral. I-check ninyo kung magkakagat na yung handbrake na hindi talaga aandar yung sasakyan bago nyo ilalagay sa park, no? Para ma-check natin na hindi talaga yung parking pole yung sasalo ng bigat ng ating sasakyan. So sige, tuturo ko na naman. Nako, tuturo ko na naman paano ba mag-park sa inclined location, ano? So halimbawa, naka-drive ka. Okay, nasa drive, nakahinto yung sasakyan, means naka-hold ang paa mo sa brake pedal. Okay. So ang gagawin mo niyan, yung shifter mo, so naka-hold yung paa mo sa brake pedal, nakahinto ka, no? Ilalagay mo siya sa neutral. Okay? Then, itataas mo ang handbrake. Okay? Pag nataas mo na yung handbrake, tanggalin mo yung paa mo sa brake pedal. Iramdamin mo na siguraduhin mo na hindi na umaatras or umaabante ang inyong sasakyan. Kumbaga, yung bigat ng sasakyan, ang may hold na is yung inyong handbrake. Then, once na na-confirm mo na okay na talaga, no, apakan mo ulit yung iyong brake pedal at ilagay mo siya sa park. At tanggalin mo yung inyong brake pedal. Sa ganitong scenario, mas masusure natin na hindi mai-stress out yung ating parking pole. So pwedeng hindi nyo dyan ma-experience yung pagtigas or paglagutok ng inyong park pag ini-engage nyo na sa, sa reverse or drive. So yun lang naman yung idea. Again, kung nasa pantay na location, walang problema. From drive, going to park, okay lang yon. Pero kung kayo ay naka-parking sa inclined location, I highly recommend na sundin nyo pa rin yung practice na ilagay nyo muna sa neutral bago nyo ilagay sa park. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps. At you can share this video especially sa mga new driver na ngayon pa lang nagda-drive ng automatic transmission. Again, hindi complicated mag-drive ng automatic transmission. Itong tinuturo ko ay para lang mas magtagal pa. Okay? So yun mga paps, no? Pakishare na lang at salamat sa panonood. Keep safe mga paps.